Hello guys, ito na naman po kami gagala. Papunta kami sa park kung saan maraming turista, tourist spot. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Ayan, tatawid na tayo. Napadaan kami sa church. Ito yung Catholic Church nila dito sa Japan. Ah, Ishikawa, Japan. Ayan, try natin pumasok.
Di ata open?
Hindi siya open kaya nagtuloy na kami sa pupuntahan naming park. Ayan, malapit na kami. Maganda siguro yung view dito kapag autumn na. Ang gaganda ng mga puno. Magbabago siguro yung kulay nito. Malapit na yung autumn. Ganito talaga kami guys. Palibot-libot, bike lang ang gamit kasi napaka-boring ang buhay dito sa Japan. Kapag yasumi namin o day off, park talaga ang tambayan namin.
Ah. Ang layo naman.
Ganda na.
Kaya nga parang Takdal ay.
Ha?
<laughs> Parang sa Baguio yung Pakdal.
Oo.
Wala lang kabayo.
Kabayo?
Oo, parang sa Baguio nga yung sa Mines View.
Hmm, ganyan doon.
Ang lawak nun eh, pa- pasok kabayo yung ano.
Oo, may lawa pala dito. Ikot natin ito mga halaman.
Dito yung paradahan ng bike.
Ah, di pa ako naakyat dyan.
Paparada natin dito, tsaka pag-uwi, lilibot muna tayo.
Excite ako.
Babalikan natin dito mamaya. Uy, sa taas ba?
Oo, akyat tayo doon.
Uy, wow.
Field trip tayo.
Wala bang bike doon?
Wala, bawal. Ano nakalagay?
Ano?
Lagyan natin ng sapin yung mga trip natin. Wala ba kayong panapin? Wala.
Ito guys, may sariling paradahan ng bike dito.
Ito, oh,
Hindi basta-basta yung pagpaparada kasi bawal. Ayan, may area siya.
Saan?
Naglalakad na kami papunta sa park, sa taas.
Lang. Ito dito, oh, maganda. Pangit.
Ang lawak nito.
Ma- Madami pang maganda dyan.
Sa taas.
Mag-pick tayo din pang profile. Oo nga eh, hindi pa ako nagpapalit. Ilang taon na yon? Apat na taon na.
Parang nagpalit ka nung ano ah.
Hindi. Nag-post lang ako.
Grabe namang pawis to.
Junora, parang naihi.
Lakad-lakad muna tayo guys. Ito may pine tree. Kakaiba yung pine tree nila. Ayan, ganda. Oo nga, may bayad ba? Dito yung Ay, dito pala yung sa baba. pinuntahan mo.
Nakarating na tayo, tapos may iba pa sa taas.
Dito yung pinuntahan mo.
Ayan. Ang ganda, green na green.
Buti na lang ganito yung pinagpunta ng
May mapa dito. Dito yung kung saan yung lugar na gusto mong puntahan. Dito mo siya makikita. Yan. Lakad-lakad tayo papunta sa taas. Uy, may boat. Meron pa kaya sa taas?
Diba natawa ka sa Dito, dito din. Oo na ba? Ito? Para tayo dumalas do. One, two, three, seven, eight. Eight, one, two, three. Ano? Eh, meron pala ako cellphone, yung isa, dark, dark, um, Ha? Oo. Liwanag na. Dapat hindi wala na ito, oh.
Nakarating na kami sa taas, guys. Dito yung castle na pinupuntahan. Dinadayo ng mga turista. Yan. KENROKUEN Castle Park. Pero hindi kami nakapasok dyan. Ito ulit may map.
Sanjiki Nagaya Storehouse.
Ay, doon sa ano, sa movie. Maganda ito movie.
Castle Temple. Temple din ba yan?
Mm-mm.
At dito na yung papasok sa park na pupuntahan natin. Yan, closing niya eight to seven. Dito may maraming tao. Marami tayong makikita dito mga tourists. Ito yung dalawa kong kasamahan. Kasama ko sa apartment. Apato. Yan, ang sisiksi nila. Kapag nauhaw, may vending machine dito. Mga tea, coke, water. Guys, dito may binibintang mga ice cream. At saka merienda. Meron ding pasalubong. Dito bibili ng mga, ayan, ayan, ice cream. Ayan, iba't ibang pagkain meron dyan. Pag nagutom ka, dyan ka na bibili. Dito rin, pwede ka nang maupo dito.
Minamap yung ano, mga yung sand. Hmm? Minamap nila yung sand. Ito. Yung nga sa dalita ay jay pagbayadan.
Guys, may entrance fee. Pipila na kami dito. Dito.
Ah, Philippines Eigo de.
Dito ang babayaran around three hundred per person. Iba yung sa adult, iba yung sa mga bata. three hundred yen pala. Yen.
Ayun.
May ibibigay silang ganito. Dito mo titingnan kung saan ka pupunta. Ay, ito pala yung ticket mo. Ticket. At ito yung papel binibigay. Tinatanong kung Eigo, English. Yan. At sa muli, may mapa ulit dito sa papel. Ang lawak pala dito, KENROKUEN Park.
Ito yung pupuntahan namin.
Yan. Marami tayong mapupuntahan.
Lawak ng map.
Grabe, ang ganda. Sa papel pa lang. Nakakaalis ng stress.
Wow.
Pure green ang makikita mo dito sa surrounding nila.
Picture. Saan tayo? Tara na.
Inibashi Bridge yan.
Ang lawak naman. Hi! Ang daming tao. Dito guys, may maliit na restaurant. Yan, kainan. Diyan sila uupo habang nakatanaw dito sa magandang view ng lake.
Yung pang. Ito na ba yan? Ito yung ano, yung ano ba yun? Baka wala pa. Ito pa yung yun ba? Parang iba.
Wow!
Cute ng aso dito.
Sa lake na to guys, maraming koi fish na makikita dito. Ang lalaki. Yan. May iba't ibang kulay siya. Orange, green, ganon.
Dilim. Dilim. Hindi pala. Gana. Ah, saan ba yung magandang tulay dito? Sa Pilipinas. Pero, bukot na.
Guys, ito yung pine tree na nakita natin sa papel. Ang daming mga tangkay. Inaalagaan nila ng mabuti. Kaya ganito. Maganda siya. Yan. Yan. Kulot-kulot. Haba. Ang laki ng tree na ito. At dito, katabi ang statue.
Dito yung una para sa mga babae.
Dito guys, nakakita tayo ng mga mother na nag-aalis ng damo. Yun oh. Parang inisa-isa nila yung damo. Yung matitira lang dyan, yung ma- magandang, yung parang moss. Moss.
Dito rin guys, meron palang ano sa entrance, may pwede kang mag-rent doon ng kimono. Yan yung mga ganitong suot. Yung parang suot ng mga Japanese. Ito.
Mga Japanese eh. Try natin sila.
Nakabalik na kami guys sa aming bike. So dito kami maghahaponan.
Uy, ang ganda.
Inabot kami mga alas tres.
Ulitin natin to ulit.
Dito. Magandang view para sa ating hapunan.
Oo, maulit yan.
Yan. Parang picnic-picnic lang. Yan, mga tubig namin, pagkain, may chichiryas. Nagbaon kami guys kasi mamahal ng pagkain dito.
Ano ba? Huwag kang pumasok.
Ayan guys, so ulitin ulit. Thank you for watching po. Sana po wag po ninyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Bye-bye. See you next time in my next videos.